Hello! It's a rainy days. Dito kami sa MRG, naglalakad. Trip-trip lang. Ayan si Madam, nauna na sa akin. First time niyang maglakad-lakad sa ulan. Uy, hindi siya putik, kundi sand. Bilis ni Madam maglakad. Naiwan na ako. Sabi ko sa kanya, let's try na maglakad sa ulan. Tsaka medyo matagal-tagal na rin tong ulan na hindi humihinto. So dito sa Middle East, like Kuwait, bihira lang mag-ulan. Oops. Padaanin natin si Parikoy. Uy, layo na. KB! Di na niya ako narinig. Iniwan na ako ni Madam. Wala na siyang pakialam sa akin. Joke. Bilisan natin, bilisan natin. Turn niya tayo. Medyo hindi matao ngayon kasi Ramadan. Tahimik pa dito. Pero pag usually, lalo na pag gabi, ang daming tao dito. Yan na si Madam, iniwan nga ako. Ooh. Magsa-summer na. Kasi umuulan na. Tapos nito, humid. Then sandstorm. Yan na. Simula na ng kainitan ng panahon.
Hindi ako narinig ng anak ko ah. Madam! Wala. Talaga niya ako narinig. Dire-diretso lang siya. Wait. Ay, hapon. Yan, ito yung tinatawag na Little Manila. Dito. Itong area na to. Maraming tao ditong natambay. Iniwan ako ni Madam. Ay, medyo humupa na yung ulan. Aray ko, Lordis. Pagdating sa bahay nito, flat. Flat. Higa kagad. Hindi bago. Oh. Medyo basa na yung sapatos ko. Bad idea. Pagkalabas ng bahay, alam naman namin na umuulan. Pero hindi ako nagpapalit ng sapatos dahil akala ko mawawala lang to. Yun pala, almost 1 hour na. Wala na. Iniwan ako ni Madam. Hindi ako pinansin. Tatampo. So, na, tinanong ko naman siya kung gusto niya maglakad from Marina hanggang Old Souk. Tango lang naman siya. Baga wala siyang choice. <laughs> Trip ng nanay niya. Kaya tuloy, naglakad mag-isa, dire-diretso. Iniwan ako.
Itong mga yellow tent na to, yun tong mga ano, mga nagbebenta. Siyempre, umuulan, sarado sila. Na, mga nagbebenta ng ang gandang maglakad dito, walang katao-tao. Pero pag walang ulan to, my God. Daming tao din. Iniwan na ako ni Madam. Wait! Tamo, sinilip lang, sumilip lang at umalis na.
183.
Sumilip lang at iniwan na ako. Walang katao-tao. Sarap maglakad-lakad. Ayun, yun ang building namin. Asan na siya? Ang bilis! Nandun na. Be! Wait! You walk so fast! Ayan na si Baha. Kunting ulan, baha na. Yan na, dumiretso pa rin. Iniwan na naman ako. Building, katabi ng Nature Stays, Filipino Bakery. Oh! Muntik na, muntik na. Oh. Wow. Nagalit si Madam. Why you walk so fast? Huh?
Those are all words.
Are you okay?
No.
Sure?
No.
So how is it?
I don't like it.
<laughs> Oh, you don't like it. Pag uwi mo sa Pinas, <laughs> I'm sure araw-araw umuulan. I don't think so. You don't like it. Hanggang dito na lang. Aakyat na kami. Babush!